Para sa balita, Cauayan City umaasang masusungkit muli ang S G L G Award. Ang detalye ng balita sa I F M News, hatid ngayong umaga ni Idol L V Ancheta.
I F M News.
Umaasa ang pamunuan ng D I L G Cauayan na makukuha muli ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cauayan ang Seal of Good Local Governance Award o S G L G ngayong twenty twenty-three. Sa exclusive interview ng I F M News kay Local Government Operations Officer two, Jun Eva Paguigan ng D I L G Cauayan City Field Office, maraming areas ang tinitingnan upang makuha ng syudad ang prestihiyosong award. Gayunpaman, malaki naman ang tiwala nito na makukuha muli ng Cauayan ang S G L G dahil nitong nakaraang buwan lamang ay pinarangalan ang syudad bilang kauna-unahang lungsod sa Pilipinas na idineklarang Drug Cleared City. Narito ang bahagi ng panayam ng I F M News kay L G O Officer two, Jun Eva Paguigan.
Marami po siyang areas na tinitingnan. Actually, meron tayong sampung areas na tinitingnan, hindi lang po sa disaster, sa ating financials, sa youth and development. ten indicators po kasi yun. And with that ten indicators, meron din po tayong mga sub-indicators na hinahanap with corresponding M O Vs as proof na we really are compliant dun sa minimum requirements po ng S G L G.
Ayon pa kay Paguigan, sa ngayon ay handa na ang lahat ng mga kinakailangang dokumento at tanging hinihintay na lamang ang schedule ng syudad para sa National Assessment. Para sa I F M News Break, ako si L V Ancheta, Idol!
I F M News.
Maraming salamat, Idol L V Ancheta.